<laughs> Ayan, labas dila yung apo ko. Ayan na, go na kami. Sasama ko kayo sa akin. Ayan, ayan ang mga paligid, mga kababayan. Oh. Di ba? Ang ganda-ganda. Oh. May dog. Good morning mga ka-Simpleng Buhay U S A. Nandito si aking apo na si Bibi Naomi at sa ang lola si Simpleng Buhay U S A. Good morning, good afternoon, magandang gabi, good evening. Ay, nag-walking kami ng apo ko. Kita niya, yan, dito kami, yan. Oh. <laughs> Ayan, ang pinag-walkingan namin. Oh, ayan. Kaganda-ganda ng puno. Oh, ayan. Yan ang puno. <laughs> Yan mga kababayan. Ayan ang pinag-aanuhan namin. Ito po, ayan. Ayan, di ba? Kaganda-ganda. Ayan. Ito po ang ipinag-, pinapahingaan namin pag, pag-walkingan namin ng apo ko. Ayan, di ba? Oh. Ang ganda-ganda talaga. Oh. <laughs> Ay, nako. Labas di lang apo ko. <laughs> Yun naman, beda. Nag-aano kami kasi habang hindi pa nag-i-snow, hanggang mayroon pa kami <laughs> madadaanan. Pero sa totoo lang, malamig na po dito sa amin. <laughs> Naka-ano na siya, oh. <laughs> Ah, labas dila, oh. Hello mga kababayan, ito po yung bago namin pitas, yung galing kami sa nag-walking ng apo ko. Namitas na naman kami talong, siling sigang, kamatis, okra, saka ampalaya. <laughs> Araw-araw na yata kami magpipitas nito kasi ilalagay namin to sa freezer. Pero yung talong hindi pwede ilagay sa freezer. Iba-iba mga bagong dito, di ba? O, yan, masarap. Kulang na lang kanin na mainit-init, na may okra, may talong.
Po ito, oh. Wild po ito, oh. Ang dami pong bunga, oh. Oh. <laughs> Ang dami po mga kasimple, oh. Ang dami. Dito po yan sa farm na. Sa farm, ang ba, ewan ko kung ano ba itong ano.
Yan ang linuto ko ngayon. Four stick. <laughs> Yung time, ayan. Alas dos ng hapon. Mga kasimple ang linuluto ni Ate B ngayon.